Oo.
Magandang araw mga kaano. For today's video, tara at samahan niyo ako na kumain ng tanghalian. Bibili nga pala ako ng ulam dito lang sa may labas ng school, malapit lang, mga 28 na hakbang lang, balikan na yon, char. At pagdating ko nga sa bilihan, abang sarap ng ulam, ang nabili ko nga pala ay laing, tapos bumili na nga rin ako ng Sprite. Nung nakabili na nga ako, syempre, bumalik na nga ako ulit dito sa room kasi nga gutom na ako, tapos namimiss ko na nga rin itong laing, ay sana all namimiss. Char. Dati nga, hindi ako kumakain itong laing kasi nga parang naiilang ako sa kulay, tapos puro dahon. Pero nung matikman ko, tapos ang daming gata, tapos maanghang, ay naku, kasarap pala talaga. Kaya nung nakita ko kanina laing, di na ako nagdalawang isip at siya na ang aking binili. Natawa nga ako sa part na to kasi nilalagay ko na yung ulam dun sa may tupper ay may takip pa pala.
Oo, sarap!
Ako lang ba yung ganito na inaamoy muna yung ulam bago kumain? Pero pagkaamoy ko ng laing, naku po, grabe, napakabango. Amoy na amoy ko agad yung gata. Kaya tara, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Unang subo ko pa nga lang, naku, biglang napakunot na agad ang aking noo. Hindi dahil hindi siya masarap, kundi dahil nakagat ko agad yung luya. Eh hindi kasi ako ganong mahilig sa luya. Grabe, ang sarap talaga. Feeling ko nga mauubos ko yung aking kanin. Sa totoo lang kasi talaga mga kaano, kapag kumakain ako sa school kapag katanghali, ay hindi ko talaga nauubos yung kanin ko kasi malamig na yung kanin, pati na rin yung ulam. Kaya sabi ko kay nanay, bibili na lang muna ako dito sa may gilid ng school kasi malapit lang naman. At syempre, nasyempuhan ko nga na laing yung ulam. Kaya ayun, sarap na sarap ako. Tapos feeling ko nga nabitin pa ako sa kanin. Tapos isa pang dahilan na hindi ko nauubos yung pagkain ko kasi wala akong kasama sa school kumain. Kasi umuwi lahat ng bata ko sa mga bahay nila. Syempre para dun kumain, tapos malalapit lang naman kasi yung bahay nila. Pero sanay naman akong kumain ng mag-isa. Pero iba lang kasi talaga kapag ka napakatahimik, yung wala ka man lang makadaldalan kahit kaunti. Pero sa isang banda okay lang rin para naman mapahinga yung tenga ko, char. Tapos isa pa nga sa aking kinahihiligan ay ang panonood ng mukbang habang ako ay kumakain. Dahil kapag ka nanonood ako, lalo na kapag ka lechon at putok-batok ang mga ulam, ay talagang ako'y natatakam. Alam ko hindi lang ako ang ganyan. At ayun na nga, panay na panay nga yung aking kain dyan dahil talagang napakasarap tapos napakarami pa nung serve ng ulam. Kaya nga kako'y panigurado may ulam na kami pag-uwi, char. At matapos lamang ang ilang sandali, nakaubos na po tayo ng pagkain, mga kaano. At dahil wala na nga tayong kanin, ay pinapako na nga lang itong ating laing. Ayun, nakaraos na naman nga tayo ng tanghalian. Mayroon na naman tayong powers para magturo. <laughs> At pagkatapos ko ngang kumain, ang next ko naman na dinali ay ang ating saging panghimagas. Salamat sa panonood. Paalam!